Teacher ang inapplyan pero pagdating dito sa Hong Kong, domestic helper ang trabaho. Hi mga ma'am! So for today's video, sasagutin natin ang comment nito sa isang Facebook post ko. So hindi ko na mahanap yung comment na to pero alam kong nag-comment siya sa isang Facebook post ko na ang sabi niya, teacher daw ang inapplyan niya sa Pilipinas pero pagdating dito sa Hong Kong ay domestic helper ang trabaho. Let me clarify this comment. Again, inuulit ko po at lagi ko pong sasabihin sa inyo, wala pong agency sa Pilipinas na nag-hire ng teachers papunta dito sa Hong Kong. All agencies na nag-hire ng teacher kung galing ka sa Pilipinas is located po dito sa Hong Kong mismo. Lahat po ng agency like Eureka, Head Start, Language Tree, and many more, lahat po yan ay andito sa Hong Kong. Wala po sa Philippines. Wala po silang physical office sa Philippines na pwede nyong puntahan para makapag-apply kayo ng trabaho as a teacher dito sa Hong Kong. Pero, pwedeng-pwede po kayo mag-apply sa Pilipinas as a teacher through those agencies na nabanggit ko at sa ibang videos ko through online. Online lang po kayo magpapasa ng mga resume and C V nyo para makapag-apply ng teacher dito sa Hong Kong. At isa pang klaklaruhin ko, wala pong agency fee o placement fee na hihingin yung mga agencies na to. So kung mag-a-apply kayo sa mga agencies na andito sa Hong Kong na nag-hire bilang isang teacher at tutulungan kayo na makakuha ng working visa as a teacher dito sa Hong Kong, ay kailangan nyo lang pong makapasa sa kanilang hiring process. Iba't ibang agency, iba't ibang school ay may iba't ibang hiring process. So kung sa Pilipinas po kayo naghahanap ng agency sa pag-a-apply ng trabaho papunta dito sa Hong Kong, the only job na ibibigay po sa inyo ay domestic helper. So sa mga kapwa ko po guro na naghahangad na maging teacher din po dito sa Hong Kong, let's be aware and vigilant sa mga scammers and lalong-lalo na sa mga informations na inyong ibibigay sa mga agencies o nagpapanggap na agency papunta dito sa Hong Kong as a teacher. Alam ko po kung gaano kahirap maging isang teacher dyan sa Pilipinas at kung gaano din kahirap makapasok sa DepEd dyan sa atin sa Pilipinas. So, happy Teacher's Day to everyone! Have a nice day and I am praying with you na sana ay matupad niyo rin ang mga pangarap niyo makapunta not just in Hong Kong or sa ibang country. So, thank you for watching. Happy Teacher's Day! Bye!